Sa mga balitang pambansa, inamin ng administrator sa California na pumasok sa isang plea agreement ang Kingdom of Jesus Christ pastor na si Apollo Quiboloy sa U S Attorney's Office. Ayon kay Marisa Dueñas, Human Resources Manager ng K O J C sa Van Nuys, nagkasundo silang mag-plead guilty sa conspiracy charge bilang kapalit ng mas mababang sintensya. Pumayag din ang U S A O na ibasura ang natitirang kaso laban kay Dueñas. Si Dueñas ay kasamang akusado ni Maria De Leon na siya umanong nagpoproseso ng mga pekeng dokumento para sa mga miyembro doon ng Kingdom of Jesus Christ. Pinaiimbestigahan naman ang mababang coverage ng Philhealth sa mga bill sa ospital. Sa gitna yan ng issue tungkol sa malaking pondong hindi ginamit ng state health insurer. Kinwestiyon ni Senator J V Ejercito kung bakit hindi man lang ginamit ng Philhealth ang higit eighty-nine billion pesos na pondo para maipatupad ng mas maayos ang kanilang mga programa. Gumugulong pa ang budget deliberations para sa Department of Health at mga ahensyang nakakabit dito. Maghahain daw ng resolusyon si uh, Senator J V Ejercito para maimbestigahan ang Philhealth kung hindi siya makukontento sa kasagutan ng ahensya. Nasagip naman sa Cambodia ang dalawampung Pinay na sangkot daw sa surrogacy scheme o ang pagbubuntis ng anak ng iba. Sa pahayag po ng embahada, na-rescue ang dalawampung Pinay noong September twenty-three sa Kandal Province sa Cambodia. Labintatlo sa dalawampung na-rescue ang buntis na at nasa ospital po ngayon, habang ang iba naghihintay na lamang na mapauwi sa Pilipinas. Ayon po sa investigasyon, nire-recruit ang mga Pinay online para gawing surrogate mother sa Cambodia. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng kanilang recruiter. Nakikipagtulungan na ang Embahada ng Pilipinas sa mga otoridad sa Cambodia para maresolba agad ito.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.